Bibili akong sofdrinks mga kasari. Kasi marami nang naghahanap sa akin ng ano, ng sofdrinks. Kaya bibili na ako. Bali, tigkakalahati lang tong bibilhin ko. Kalahating kasalo na Coke at saka R C at saka Mountain Dew. Sana mayroon dito sa pupuntahan namin. Pilipis, palista mo ha. Papalista mo yung ano. Ipalista mo.
Kasalo, R C, Mountain Dew.
Tapos bumili ka ng isang bote.
Kasalo!
Yung isang Mountain Dew lang bibilin mo isang bote. Hindi, yung ano lang, yung Mountain Dew lang isang peraso. Oo, ang wala. Tigkalahati. Magkano Mountain Dew kalahati, kuya? one thirty-six?
Kano na rin doon?
Tanong mo nga pala, Red Horse. Kasi may nagre-request kasi sa amin mga kasari sa araw ng Biyernes. Uh, bibili daw siya ng tatlong Red Horse na ano, tatlong kahon. Kaya nagtatanong kami mga kasari kung magkaano ang Red Horse ngayon. Nagmahal na pala ngayon ang Red Horse. Nagtitinda lang kasi kami ng alak mga kasari pag yung ano, uh, pag may mga okasyon ganon. Yung R C kuya, magkano?
one twenty-eight ang kalahati.
Yung kasalo.
one thirty-six, one thirty-six.
Ah.
Ayun na kay Perdi yung
Ay, Felipe, kumuha ka dito. one thirty-six, dalawang one thirty-six.
Lista mo nga, ano?
two seventy-two saka one four hundred, sakto.
four hundred sakto.
Ah, two seventy-two.
Tigkakalahati lang binili ko mga kasari kasi uh, walang puhunan. Tigkakalahati lang ang kasya ng pera ko. Oo, ah.
Dalawang one thirty-six, Mountain Dew sa Coke Kasalo. one thirty-six, one twenty-eight yung R C.
Oo, sige, sige kuya.
Ito, anong bentahan ito?
Kano ba bentahan niya?
Iba-iba kasi bintahan doon eh.
Ang Coke Kasalo, sa pareho lang presyo yan, Coke saka Mountain Dew.
Ah, yung Coca-Salo.
thirty yata ang bentahan yan eh.
thirty?
Kano ba benta mo?
Nung huli ko, twenty-five, eh matagal-tagal na yon.
Ah, wala na yan. Mahal na yan.
Mahal na ba?
Bentahan nila dyan, twenty-eight, thirty na nga eh. Sa iba eh.
Hmm. Hindi, magtatanong na lang ako doon.
Ito nga, ito, baka ito, mga twenty-six na to. Bentahan. Ah, mahigit pa.
Hmm.
Ah, twenty-four na nga po.
twenty-four na po.
Medyo na-stop kasi kami ng pagtitinda niyan, kuya eh. Kasi hindi nagsasauli ng bote, tapos nalulugi ako kasi
Kung yung Coke, hindi kayo makakakuha pag hindi Coke ang bote nyo.
kaya nga.
Kailangan, ang Coke. Pag hindi kayo boteng Coke, wala, hindi kayo makakakuha.
Kaya tumigil ako sa pagtitinda niya, nalulugi ako sa bote.
Ito, parehas lang naman ang problema. Minsan, ayaw mo.
Ah, binawas mo na rin yung sa bote, kuya.
Ah, wala pa pala yung bote niyan. Apat na piso.
Apat na piso.
Ay,
Big, may barya ka ba dyan, Philip? Kaya kailangan pag ano talaga eh may deposit na.
kailangan ang bote. Ah, sa Coke, wag rin kayo magpapadeposit. Kasi pag, pag dineposit yung babalik, di ba? Wala rin.
Bakit?
Ay, hindi kayo pwede mag-deposit eh.
Ay, oo nga pala. Hindi, magdidip...
Kung mag-deposit man sila, babalik pa rin.
Oo, yung ganun.
Eh, kaya lang, pag iba, baka hindi binalik, kuhanin nyo.
Yun nga lang.
Kasi hindi kayo makakakuha ng Coke pag walang bote.
Oo.
Sa R C, sa Mountain Dew, saka sa Lemon, pwede. Pero sa Coke product, hindi.
Ah, sige, sige, kuya.
Mahirap na si Coke eh.
Hindi.
Puro Coke na kasi ang gusto ng tao ngayon eh.
Oo nga, puro kasalo ang gusto nila eh.
Tatanggalin pa ako doon sa school eh, kaya diretso ako.
Sarap kasi. Ah.
Tatanggalin ako sa school, pinakuko sa akin ni pare.
Galing.
Ayun mga kasari, nakabili na ako mga kasari, oh.
Ah, dito ngayon na. Game.
Nagtatanong-tanong pa ako kung magkano ang benta ko nito mga kasari. Kasi matagal na kasi, matagal kasi akong na-stop ng pagtitinda ng mga soft drinks na malalaki.
Hindi. Ito pa kayo sa bahay. Oh, hindi. Binibenta na rin yung nangyari. Ito nga, ganun yata eh.
Ayan. Hindi ko pa alam kung magkano ipipresyo ko bawat isa nito.
Pag tumayo yung taga-biga, pag tumayo yung taga-biga, sabi ko nga eh, ya, ya ano ko sa ibang ano.
Hmm. Ay, binibenta na. Ano yata na?
Hindi, hindi ko alam yun.
Magkano binibenta yan?
Tatanong ko nga sa pamangkin ko, dati, wala, hindi na.
Ba, one point five.
Bumaba na.
Bali, dalawa pala binibilhan ko ng soft drinks mga kasari.
Tanong ko sa kanya, hanggang sakali.
Doon sa isang village, may bilihan din doon ng soft drinks. Kaso nga lang, dito kami bumili kasi may kukuhanin kami dito sa bahay ng kumpare naming ano, ah, parang istante.
Sinabi ko nga kay Ate Irma,
Yung standing katulad ng pinakita ko sa inyo doon sa kusina namin.
sabi nga niya, baka sakali, pagpaalam natin natin.
Kaya,
Kaya
pagpamahal
may nakuha kasi kaming grocery kahapon, bigay ng ano, bigay ng mayor, kaya wala akong paglalagyan, kaya kuhanin na namin ngayon estante. Estante ba ang tawag nun? Ah, kabinet pala, kabinet.
Pag tinanggal ko pa yung tarapal, matatagalan pa tayo.
Aba, may pangtanggal ka ba dun sa ano mo? Sa kabinet?
Meron.
Eh, yung susi, dala mo.
Oo.
Sayang, hindi ako nakahingi ng halaman.
Wala na, nakuha na yung ito. Ito, yung trapal, pinatatanggal na sa akin.
Maganda pa ba? Ayon?
Ano?
Ay, saan trapal?
Ayan.
Sabagay, pwede. Maganda pa yan. Akala ko ba may nakabili na nito?
Si Jay.
Oh.
Hindi pa nga nagpapakita si Jay sa akin.
Ibig sabihin, nabayaran na niya.
Kahit, hindi pa, nagchat lang kami.
Ay, hindi pa bayad. Hindi pa pala bayad. Eh, akala ko naman may nakabili na talaga na binayaran.
Ganda na, nasa na? Akin na. Pinatatanggal nga ni pare rin, ano. Ito nga pare, oh. Nandiyan sa akin na. I-message ko pa sa kanya to eh. Wala akong gunting.
Makapal-kapal din yung trapal na yan.
Upuan. Hindi ko abot.
Upuan dapat. Ay, Pilipe, oh, dalhin mo to.
Ano?
Ito. Ayan, oh. Ilalagay ko dun sa ano. Ilalagay ko to sa C R.
Babanggitin ko pa na kay ate.
Ito?
Oo.
Ay.
Wala na sila dito.
May kabinet din dito ah. Dapat ito dapat yung kinuha mo, Philip, oh.
Hmm?
Ito dapat ang kinuha mo.
Ay, ano?
Ito, oh.
Ano?
Ito. Ayan na.
Pinakukuha nga sa akin yan.
Oh.
Kaya babaklasin ko pa rin ito eh.
Parang mas maganda to.
Ito nga, wala na, ano yan eh.
Ah, pabulok na. Asya, wag na. Pabulok na pala eh. Ay, di bali ito ang tatanggalin mo.
Hmm?
Itong dalawang to.
Hindi, nandun sa, sa school.
Ah, sa school. Maganda sana ito mga kasari, oh. Kaso nga lang pabulok na siya. Ayan, pabulok na. Ito yung bahay ng kumpare ko mga kasari na ano, bin- bininta na nila sa iba kasi lumipat sila ng iba. Mas malaki kasi yung nilipatan nila. May ano pa dito, oh. Ano ba ito?
Uwi na nga sa akin yung mga yan eh.
Ito?
Oo, oh, ihawan.
Hindi, ito, oh, yung anong tawag nito? Ito, gusto ko to eh. Ito, oh. Hindi na to kailangan, Pilipi. Ito, oh, lagayan ng ano sa C R, may salamin pa.
Mabanggitin ko pa kay pare niya. Hindi, nagwalis nga lang ako kahapon dyan eh.